Dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa founding anniversary ng Naval Special Operations Command. Sa kanya naging talumpati, hinimok niya ang DND, AFP at NABSOCOM na palakasin ang kanilang kakayahan. May ulat si Alan Francisco. As we move now from focusing on ensuring internal security for the country, We now have to bolster the country's external defenses. And I exhort the DND and the AFP to maximize and strategically review the deployment of our forces to ensure that their strategies remain responsive to the current and future geopolitical realities. Yan ang paghikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines na reviewin at i ang deployment para sa kasalukuyan at kinaharap na geopolitical challenges. Sinabiya ng pangulo nang pangunahan niya kanina ang selebrasyon ng 67th founding anniversary ng Naval Special Operations Command o Navsocom sa Sangley Point sa Cavite. Ang Navsocom ay isang elite unit ng Philippine Navy. Hinimok din ni President Marcos ang Navy na palakasin ang kakayahan kasabay nito ang pagtiyak niya na ang pamahalaan ay nakalalay lang sa Navsocom sa pamagitan ng Revised AFP Modernization Program. Gayun din, ang pagtiyak niya na suportado ng gobyerno ang mga programang magpapaigting sa kapasidad ng NAVSOCOM at ang kapakanan ng kanilang mga pamilya. We will likewise support, in support you in implementing programs to enhance your knowledge and skill as well as ensure your welfare and equally important, your family's well-being. Together, let us bring stability peace and prosperity in our lands and in our seas, all the while standing as a wellspring of hope to our present and our next generations. Pinuri rin ng Pangulo ang NAVSUCOM dahil sa pagsasagawa nito ng extensive counterterrorism training at operation laban sa mga terrorist groups at iba pang kalaban ng batas. Kasama rin ang kanilang pagsasagawa ng rescue mission at pagtulong na masawatang smuggling at iba pang iligal na gawain sa karagatan. Malaki po ang papel na ginagampanan ng inyong institusyon sa pagsulong ng isang bagong Pilipinas sa ating panahon ngayon. Inaasahan ko ang inyong patuloy na pakikilahok at suporta sa adikaheng ito. Muli, binabati ko ang NAVSUCOM sa pagdiriwang ng inyong ikaanim na, ika na putpitong anibersaryo. Kinilala rin ni President Marcos ang NAVSUCOM awardees. Dahil sa natatangin nilang dedikasyon at pagsisilbi sa Pilipinas. Alan Francisco para sa Bayan, Sangli Point, Cavite.